Salamat. <laughs> Kain tayo, guys. Kala ko na magkandalagas na yun ako. Kuha ko muna kayo kasi wala pa kayong attendance for today's video. <laughs>
Eh, ba't si Dimple hindi na siya short?
Nadoble ng baso, sealer pala. Ito, may ano, ninanakawan nata ako ng isang bente nito eh.
Nanenermon siya. <laughs> At ito ang sinesermonan niya. <laughs>
Nakita mo yung picture ko, te?
Saan?
Sa G C, nasa likod.
Hindi nga kita napansin, yung dalawa lang na nakaupo pinansin ko.
Eh.
Kaya nakita ko nandun ka sa Ewan, no?
Oo. Senso, <laughs> nagtatakip na ng mukha, oh. <laughs>
Hindi sabihin mo pag nasa work.
Kain tayo, guys. <laughs> Kain tayo.
Sakto may luya talaga.
Ulam namin mga ako. So, yan na, guys. Merong magda-dine in ng dalawang beef biryani. Pati na rin chicken biryani. So, yan ang ating mga cooker for today's video. <laughs> Yung isa naghuhugas, yung isa nagluluto na. Mm. Ang laki ng chicken, lumagpas na sa ano. Lumagpas na sa...
Akong takip ng shaker.
So, yan na siya, guys. Mm. Yung aming chick chicken biryani and then beef biryani, beef biryani. Pero wala pa yung beef. And eto naman yung aming beef biryani. Ang sarap. Ito yung chicken, ang laki-laki, di ba? La, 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 la. I'm sorry.
Charot lang siya.
Number one po.
Nobody, nobody, nobody.
Ano sa'yo, pre? Wala, ano lang ako, ma...
<laughs>
And, um,
Ate, pinapayagan kita.
Hala ka, narinig ng lahat, babae ka. <laughs> Hindi yan picture video yan.
Pared po, nagpapa, ano, papaturok ng implant sa dede.
<laughs>
Fruity lychee ball. Masarap ba yan?
Kasi ano na ano na eh, mabagal na yung cellphone ko eh.
Sabi, di pa. Ginanon sa mukha niya. Natawa ako. Sorry po.
Pahingi ako ng ano. Lima. Ay!
One, two, three. Ay.
Baka baka makita doon yung video ni Mercado eh.
<laughs>
Yun na naman siya.
Picturean ko na itong dalawa.
Wala nga ako doon.
O nga, eh, yan. Ito to. <laughs> Papadevelop sa Lunes. <laughs>
Ay, wait lang.
Tabo kasi kanina. Ayan, isa pa. <laughs>
Ano si ate? Tanong mo kayong ano.
Sige na, oh. Uwi na sila. May palit pala dito. Bye-bye. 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 <laughs>